KidZoneLearningHub!
Alamat ng Ampalaya. Noong unang panahon, sa isang malayong bayan, may isang hardin na kung saan ang lahat ng gulay ay magaganda at masasarap. Sa hardin na ito, may isang gulay na nagngangalang ampalaya. Siya ay naiiba sa lahat dahil siya ay mapait at hindi kaakit-akit. Dahil dito, madalas siyang kinukutya at tinutukso ng ibang mga gulay. Isang araw, sa sobrang lungkot ni Ampalaya, siya ay nagdasal sa diwata ng hardin. Bakit ganito ang aking kapalaran? Bakit ako'y mapait at hindi maganda? Ang kanyang tanong. Narinig ng diwata ang kanyang panalangin at siya ay nagpakita. Ampalaya, bibigyan kita ng pagkakataon na baguhin ang iyong kapalaran, sabi ng diwata. Pero sa isang kondisyon, kailangan mong patunayan na ikaw ay karapat-dapat. Tinanggap ni Ampalaya ang hamon. Binigyan siya ng diwata ng kapangyarihan na maglakbay sa iba't ibang lugar upang makahanap ng solusyon sa kanyang problema. Sa kanyang paglalakbay, nakilala niya ang iba't ibang gulay na nagturo sa kanya ng mga aral sa buhay. Una, nakilala niya si Kamatis na nagsabi, "Ang tunay na kagandahan ay nasa loob. Magpakatotoo ka at tatanggapin ka ng iba." Sumunod naman, nakilala niya si Karot na nagbigay ng payo. Maging masipag at matyaga. Ang lahat ng bagay ay may tamang panahon. Ang huli, nakilala niya si Broccoli na nagsabi, "Tanggapin mo ang iyong pagkakaiba. Ang iyong katangian ang nagbibigay sa iyo ng halaga." Sa bawat aral na natutunan ni Ampalaya, unti-unti niyang naunawaan na ang kanyang kapaitan ay may dahilan. Bumalik siya sa hardin na may bagong pananaw sa buhay. Sa kanyang pagbabalik, natutunan niyang tanggapin ang kanyang sarili at naging mas masaya siya sa kanyang pagiging siya. Sa huli, sinabi ng diwata, "Ampalaya, dahil natutunan mong tanggapin at mahalin ang iyong sarili, bibigyan kita ng isang biyaya." At mula noon, si Ampalaya ay naging kilala hindi lamang sa kanyang mapait na lasa, kundi pati na rin sa kanyang mga benepisyo sa kalusugan. At iyan ang alamat ng Ampalaya, isang kwento ng pagtanggap sa sarili at pagpapahalaga sa tunay na kagandahan.